Maiksi lang to. Mahaba pa po ang laban. Ibig sabihin, legally, wala pang final. Okay? Pero, ito lang po ang pangako namin, ano man ang mangyari, ang nasimulan po namin na tulong at saya ay itutuloy lang po namin araw-araw. Dahil yun naman po ang dahilan kung bakit kami pumapasok araw-araw. Kayo po ang dahilan kaya nandito kami.
Kaya, tuloy ang Pasko na pinakamasaya!
Dito lang yan sa
Tahanang Pinakamasaya!
Teka, teka. Hindi yan ang title natin. Ito po ang
Eat Bulaga!